Yo, magandang umaga sa inyo mga ka-fish on. Kamusta, kamusta, kamusta? So ako nga pala si Kuya George. And welcome sa George Fish on T V. So ayan mga ka-fish on, kamusta po kayong lahat? So ayan, tagal natin walang fishing mga ka-fish on. So this time magkakamot tayo. Magtatanggal kate. Tagal na walang upload sa, sa YouTube. Uh, masyadong busy tayo mga ka-fish on. Busy sa trabaho. Wala nang time. Wala nang time para mag-fishing. So today's episode mga ka-fish on, dalag hunt. So pupunta tayo kay Aye. Punta natin yung tropa. Meron kasi siya isang alam na spot. So try natin pupukol doon ng dalag. So yun nga, sa tagal ko nag-fishing mga ka-fish on, hindi pa tayo nakakahuli ng dalag. Hindi pa tayo nakakapag-angat ng dalag. Although nakahuli na pala ako ng dalag dati, pero hindi sa frog lure. Hindi tayo nakakapagpakagat sa lure. So meron ako isang episode na nagtry akong manghuli ng dalag, wala naman ako nahuli. So ngayon, ngayon na lang uli mahuhuli to. So sana mapagbigyan na tayo. Sana makapag-angat na tayo ng dalag. Time check tayo mga ka-fish on, mag-aalas sais na. Mag-aalas sais ng umaga. Magkakamot lang naman tayo. Siguro mga tatlong oras na tayo mag-fishing din. Uwi na. Marami pa kasi tayong gagawin sa bahay mga ka-fish on. So ayan mga ka-fish on, malapit tayo rito kina Ayi. So ayan, dito ang bahay ni Ayi mga ka-fish on. Actually, dito rin yung spot na pupukulan natin ng dalag. Sa likod ng bahay kasi nila, ah, ilog. So ayan ang bahay nila mga ka-fish on. So ayan, dito na tayo mga ka-fish on. So ayan si Ayi. So, tara, let's go. So dito na yung daan, papunta doon sa ilog. So, ayan. Maliwanag na. Ayan. Medyo maliwanag na. Sakto lang yung dating ko. So ayan mga kapisyon, magdadala pa si Ayi ng tiksay. Para pag may lumutang, meron siya nakita lumutang, ayaw kumagat, barilin na lang. <laughs> So mga gamitin nga pala natin mga kapisyon, C M X Lure ni Casting Maddox. So gamitin natin itong brown. So tara mga kapisyon. So dito ang daan natin. Sasampa tayo ng bakod. Yeah. Ayan oh, medyo mataas nga. Ew! <laughs> Over the bakod.
Ayan mga ka-fish on.
Hindi mo libre na semi sa maliit. Yung makamatigas yung ano.
Yung
Yung ano isa. Ito pag angat dyan, oh, dala talaga.
oh.
Pag talon na puta, bumaliktad yung ano, di ba yung nakaganong sima, nakabaliktad.
Oh.
Tangay-tangay maigi eh.
First cast. So mamaya mga ka-fish on, pupunta tayo dun. Diretso tayo dun. Baybayin natin yung lugar na yun. So ayan, tara, baybayin natin itong lugar na to. Kasi mga ka-fish on, dyan siya kinakagatan si Ayi. Pinupukulan niya yung dati. Unless strike daw dyan eh. So susubukan natin. Dito?
Yan yung sa dulo yun.
Batukan ko muna to. Batukan ko muna tong gilid nito.
Yan o. Dami tilapia doon sa dulo. Yung parang may isang maliit. Kaya may isang maliit na yun.
Hmm.
Yun, paikot nun.
Hmm.
Doon lulutang siya doon sa likod. Tapos bababa, lulutang sa gilid.
Yung lupa, maliit na lupa na nakalusubong na yon?
Yan yung may ano, yung merong sanga na to.
Ah. Uh,
Lutang siya sa kanan, sa kaliwa. Doon lang siya, paikot-ikot lang doon. Dito naman, putang ina mo, gulat ako eh.
hindi mo binaril.
May dala lang akong baril.
Eh, ba't yung binaril?
Pag baril ko gano'n, no? Gumanon lang sa konti, tapos
Huli ka, fish on. Ah! Tik na, sayang!
nakabalik lang.
Ah, shiz! Ano ba yan? Ayaw tayo pagbigyan ng dalag mga ka-fish on. Kabit na eh. Tik na. Bumulusok siya eh, no? Ayaw pa rin talaga tayo pagbigyan ng dalag. Ano ba yan?
Mm, yun, fish on. Mm, yun, fish on. Kumagat din.
Hindi, malayo yung ano. Kaya, kaya.
Ha?
Sige, sige, sige.
Hindi, hindi, pasok, pasok, pasok sa bunganga. Oo.
Baka umangat ha. Malaki yan.
<laughs>
Baka makawala pa.
Sa <laughs> sa isa ba to?
Sabay mo na doon.
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Sure ka?
Oo, hindi yan.
Kababarling ko.
Huwag na. Hawakan mo to.
Baka malalaglag yan.
Hindi yan. Makapal itong linya ko. Ano ka ba?
Ang laki!
Nadali ko din. <laughs> Nadali din.
<laughs> Baka mawala, baka mawala.
Nadali din.
Flipper, flip.
Akala ko hindi, ha?
Flip.
And, andun? Akala ko hindi, ano, hindi, hindi, hindi siyab. Sabi ko, ba't asan yung, as, asan yung, asan yung lure ko? <laughs> Tang ina. Putang ina. Ay, so, yan mga fish on. Napakagat din. Siya, siya kaya yung kumagat kanina?
Oh.
Ha?
Ang laki. <laughs>
Hindi, tingin mo, siya, siya kaya yung kumagat kanina?
Ha?
Siya kaya yung kumagat kanina?
Siguro, hindi, maliit yung kanina.
Oo.
Dalawa yung nakita ko, di ba? Sabi ko sa'yo, meron dito, tsaka doon sa kinwestan mo.
Oo. Ah, posible nga.
Pero nandun yung malaki.
Oo.
Ang laki niyan! Sarap naman yan.
Wala pa, wala, wala pa isang kilo to. Wala pa isang kilo to.
<laughs> Baka wala pa kasi, ano.
So, yan mga ka-fish on. Yo, what's up, C M X Lure?
Yun, oh.
May first dalag. Alright. Ilang kayang centimeter to? Sukatin. Ay, hindi ko dala yung panukat ko.
Ano ka?
Sayang, oo.
Hindi eh. Eh.
Lagyan natin, i-lip grip natin. Teka.
Ah?
Lip grip natin. Pumasok ka din. Hindi ko ramdam yung pagkasiyab niya. Hindi ganun kalakas eh, no?
Kita, kita. Eh, wala sa salamin.
Ah, sa bagay. Hindi ganun kalakas. Hindi tulad ng isa.
Alin?
Yung isa, buluwak talaga.
Ulo, dahan-dahan lang siya.
Yo, what's up, C M X? Nadali ko din.
Baka wala pa. Sa ano mo kaya hawakan? Dito sa hasang?
Oo nga, teka.
Ang laki.
Teka, teka, teka. Teka na, sinasabi ko.
Uy, halika dito.
Uy, may inaangat. May inaangat.
<laughs> Oh, tumama.
Mama.
Ay!
Ay, ay.
Tumama din. Tumama din. Alright mga kapisyon. Dalag unlock by C M X Lure. C M X lang sa kalam.
Ba, madali na.
Natsambahan, sir.
Saan ba na? Laki ng hito, ano?
Hito daw. <laughs> Laki ng hito, no?
Dali na natin doon. Para buhay siya.
Pwede rin.
Lagyan na natin siya sa ano.
Pwede rin. Maliit pa yan.
Oo, sa bagay, nahuli nun, mamaw din.
Ina, mamaw. Na, hindi matatanggal pa. Pasok dalawa eh, oh. Ayun, tanggal na yung isa. Nga. Ah! Alam ko, masakit. Pero sorry. Kailangan kitang hulihin. Uy! <laughs> Natanggal! Gagi. Hindi, nabuka ko kasi. Aray ko. Aray ko.
Puta, sinasabi ko.
Ng bobo!
Sabi sa'yo eh.
Ito, oh, hugot!
Ganun daan na. Sige, goodbye mo na.
Tang...
Goodbye mo na.
Saan ko bababain?
Doon ulit. Di ba may daanan sa gilid nun?
Tantanga. Babaybayin ko yung damo na yan?
Oo.
Anak ng pating. Ang sukal, yi! Yeah. Nandiyan pa?
Oo.
<laughs>
Yan, saka sa grip mo ah.
Dumulas? Nasaan na?
Yan, tutukan mo.
Saan?
Yan.
Saan na?
Yan, sige, diretso pa.
Ay, ay.
Huli ka!
<laughs>
<laughs> Nahuli ka na, tatakas ka pa? Dumulas yung goma mga ka-fish on. Ew! Nice move! Huli ka na eh.
Tara, diretso.
O, lagay mo muna ito doon.
Ha?
Dali mo na lang muna.
Eh, baka makawala ko yan.
Hindi yan ba? Eh, ano, di ko mawala kung mawala.
Wala ka dyan.
Di na.
Yan, ilagay mo sa net.
Naka-lip grip na eh. Hindi na makakatanggal yan. Dumulas lang kasi yung goma kaya nakawala. O, ayan. Ay, ino, pag nakawala ka pa, ewan ko na lang.
Babad ko na doon.
Bahala ka.
Matakpan ko, baka maunahan tayo ng pusa.
Ew! So, ayan mga ka-fish on. Na-unlock na natin ang dalag. Nahuli na, pinahirapan pa ako. Lintik na lip grip yun. Buti na lang may daanan doon sa baba. Hindi dire-diretso kaagad sa tubig. Ito naman tayo. Nakapagpakagat si Yayi. Tina. Na-strikean siya ng ano, dalag. Napa, na-hookset niya. Teka! Relax, di ba? Wala yan. Ano ba linya mo? Manipis? Manipis linya mo? <laughs> Saan mo pinukulan? Saan mo pinukulan?
Oo, ganito ko yung ano. Ilalim din siniya.
O, di ba? Pababay mo? Pababay mo?
Mapuputol yung tali ko, nararamdaman ko eh.
Sabi ko, ano ba yung baril? Pati ko yata narinig umano, pumukol. So, yan doon sa baba. Hindi namin makaladkad dito sa taas at manipis ang linya nito. Makapal linya mo! Makapal naman itong linya mo. Sige, basta ito, ano mo. Malaki din to ah. Kumakas ka sa bato, bilisan mo. Kumakas ka sa bato. Baka maputol di. Angat mo na sa bato. Ang laki din, mas malaki yung gago. Mas malaki yan. <laughs>
Ang
Gago, may, may bangka oh. Umubulabog mismo dyan. <laughs> Ano dito, umakit ka. Umakit ka na. Tara dito. Gago. Mas malaki yung tangi, ang haba. Gago, laki ng ulo eh. Kaya pala yung kulabuso, sabi ko, ano yun? Kala ko tiksay. Sabi ko, hindi, na, hindi ko naman narinig bumaril ah.
Gago, ang laki. Ayop. Dito sa bakal, sa bakal. Sa...
Baka mabatawan mo ah.
<laughs> Di mo? Mamaw. Gago to, ano to? Ah, uh, twenty-three inches to. twenty-three inches to.
Isang kilo na yan.
<laughs> Sarap. Sayang, di ko naman dala yung...
Lalim din siya siniyab eh.
Kaya nga eh. Kasi pag bumagsak yung lure, nakalubog eh.
Hmm.
Kailangan mo na hilahin para lumutang konti eh. Yo. <laughs> Sayang, di natin nakuha ng strike mo.
Oo, nasa, eh, siyempre nandun ka eh.
Kaya nga, ta nagulat ako. Sabi ko, ano yun?
Oh, tanggal ka.
Galing natin.
Yan, shout out, C M X, baka naman.
<laughs> Ito mahirap. Lubogers. Ay, tang ina. Ayip.
Mamaw.
Magwala. Oh, lagay mo na dun uli. Baka makalundag pa yan. Para magdadalawang kilo nga yan ha. Siguro is, ano yan, isa't kalahating kilo. Hawa. <laughs> Tang ina. Sayang yung strike niya, hindi natin nakuha na mga ka-fish on. Tingin ko na lang, hinihila na lang siya eh.
Pera ko dito, dito ako sa labas tata.
Gago. Dali. Fish on. Hindi ako nakatingin eh, <laughs> nung kumagat. Parang katulad nung isa na nadali ko. Na narinig ko na lang kung malubusaw eh. Lunok. <laughs>
Oh.
Narinig ko na lang kung malubusaw. Hindi ako nakatingin. <laughs> Putik na yan.
Sir.
C M X Lure, what's up? Mas malaki yung ano,
Ano? Hmm, dyan.
yung isa kanina.
Baka dyan pa malaglag.
Eh, okay lang, huwag lang sa tubig.
Ang otso. Sa seventeen.
What's up, C M X? Second catch mga ka-fish on. Problema.
Hindi, dadalhin ko na yan. Tsaka yung baril ko. Dito ka muna magkakas.
Oh, sige, sige, sige. Oh, sige.
Pag nagkas ka, dalhin mo tong ano ah.
Oh, sige.
Dalag na yung isa. Laki nga nung isa, grabe. Karagis lang yan. Yun yung pangalawa, yung nauna ko na dali. Ito pangalawa. Laki, grabe haba. <laughs> Jumbo. Pag maiksi babae. Yung pating ka. So ayan mga fish on. Dito natatapos tong fishing adventure natin na to. Ito natatapos tong pag, uh, pagkakamot. So sinuwerte naman tayo. Napagbigyan tayo ng dalag. So na-unlock na natin yung dalag na hinihintay natin mga ka-fish on. So ngayon, uwi na ako. So kwento muna tayo saglit dito mga ka-fish on. No? So yun nga mga ka-fish on, pansin nyo, ilang buwan yata. Siguro may tatlong buwan, hindi lang yata, na wala akong upload. So yun nga, may mga pinagkakabisihan kasi ako. Andiyan yung trabaho, uh, ano pa ba, mga gawain sa bahay, kung ano-ano. At yung isang pinagkakaabalahan ko ngayon, yung pagbabanda. So ayan mga ka-fish on, bumalik po tayo sa pagbabanda. Sana itong mga dadaan na buwan, uh, pala rin tayo, makapaglabas tayo ng album. So yun mga ka-fish on. Abangan nyo mga ka-fish on. Uh, pangalan ng banda nga pala namin, uh, Moxie. Rock on, hindi na fish on mga ka-fish on, hindi na fish on, rock on. Gagawa tayo ng mga mangilang-ilang vlog so patungkol dun sa banda. So sana subaybayan niyo yung magiging journey ng aming pagbabanda mga ka-fish on. Update ko kayo mga ka-fish on sa mga gigs namin, mga kung anong mangyayari sa bandang binuo namin. So papasilip ko sa inyo yung mga ilang clips namin kapag kami nagja-jam. Ito mga ka-fish on.
Three, two,
Lemon oil, magkano?
Guys, kasama ko rin si Sir G ng typecast.
Baba ko na.
Para kang nasa ano ah. Hindi mo best tugtog na doon.
Oo.
Ikaw na yung tutugtog. Kasama si Papa Koy.
Basta magtanong ka lang, magtanong kayo. Kahit ano.
Yun ang maganda ng microphone. Pwede ba yun?
Ng Band of Corona.
Hindi ka pa. Baka kayo dinabalik yung boses ko dahil.
Yun lang intro, so tayo may intro na.
One yung kanya.
Number one.
Si Steve ano? Gusto kong bilhin? Lemon oil.
Lemon oil. Magkano yan?
I know that you can't hear.
My mind is screaming your name.
So yun nga mga ka-fish on, may mga ilang jam kaming nagawa. So ayan. So sana matapos namin yung album na binubuo namin para rak-raka lang mga ka-fish on. So ayan mga ka-fish on. Siguro hanggang dito lang itong video na to. So yung nahuli natin na dalag, uh, di ko, di ko alam kung anong luto gagawin natin. Tatlo din yon. Yung isa nahuli ni Ay, mas malaki. Yung isa nahuli ko, good size lang, dalawa. Bali tatlo yun eh, nakawala, hindi kumabit yung isa na unhook. Sayang. Pero okay lang, at least nakadalawa pa rin. Pagbigyan yung pagkakamot natin mga ka-fish on. So tagal natin walang fishing eh. So siguro hanggang dito lang ito mga ka-fish on. So kung bago ka sa channel ko, please like and share and subscribe. Fish on! Ay mali. Rock on!